Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan aking mga minamahal na kababayan? So, andito naman tayo sa ating bagong reaction video at welcome naman kayo uli sa aking channel. At bago natin ito simulan, ay kung bago man kayo sa aking channel, please huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit na rin, pakihit na rin ang all notification bell para maging update kayo sa mga video aking i-upload. Okay, so mga kapatid, so bago natin sisimulan ng pagbibigay ng reaction dito uh, sa video na to na kung paano hinihimay-himay ni Congressman Marcoleta itong uh, Bicameral Committee Report kung saan ay nagkaroon ng blank at ni-ratify ng both uh, panel nito ng Congress at Senado, ay papasadahan muna natin itong konti itong nasa screen na to. Itong dalawa na to na buhaya. Ang buhaya sa Senado at ang buhaya sa Congress. Ito kasi dalawa na to, itong si Risa Hontiveros at si uh, Stella Quimbo ay magkakontra sila sa bawat isa. Kasi nung unang pumutok ang issue na to na inilabas ni Congressman Ungab sa pamagitan ni uh, ex-President uh, uh, Rodrigo Roa Duterte na isang magiting na dating presidente na talagang uh, nakita natin ang kanyang good performance, ay itong, itong si Hontiveros ay sabi niya wala daw blank doon at wala daw siyang nakita. At sinamahan din siya ni Grace Poe, nasabi din ni Grace Poe ay wala rin daw blank doon. At sinuportahan naman ni Chiz Escudero, ang sabi, wala rin tong blank. Pero ang problema dito, yung isa na nasa Congress, sa House of Representatives, si Stella Quimbo. Inamin niyang meron. At dahil sa meron nga, ay inayos naman daw ng kanilang technical staff, kung sino man yon, kung sino man yung grupo na yon. So, ibig sabihin, si Stella Quimbo mismo ang nagpapatunay na itong tatlong mokong na to na nasa Senado ay nagsisinungaling. Oh. Oh, kawawa ka, Stella Quimbo, ha? Kawawa ka dyan, baka bibirahin ka nitong nasa Senado. Pinasino, pinasinungalingan mo sila na nagsabi silang blanco, tapos ikaw itong nagsabi na meron. Oh, di ba? So, dahil sa, dahil sa contradiction na to, nasilipan na kayo ng sambayanang Pilipino na talagang meron nga talagang blanco at tama nga si former President Duterte na meron talagang blanco doon sa inilabas ni Congressman Ungab. Oh, ayan. Oh, di ba? Oh, oh, dadapo naman tayo sa pangalawa. Eh, so, pangalawang screen na yan ay si former Speaker uh, Pantaleon Alvarez na ngayon ay congressman pa rin. At dito naman ay Nagpasalamat siya kay ano sa kay Congressman na Stella sa pagiging honest nito dahil yung pag-amin niya na meron nga talaga ay inamin niyang nagkaroon ng falsification of document at dahil dito ay may uh, may kaakibat na parusa sa na pagkakulong dito sa mga ginawa nilang uh, uh, correctional kasama ang multa. Oh, so sino man kayo na both panel at Congress na gumawa nito, na paggawa ng blank nito, ay mananagot talaga kayo dahil inakyat na ni uh, Congressman Ungab at uh, Attorney Vic Rodriguez sa sa Supreme Court ang kanilang petition ukol dito sa kaganapang anomalya ng blank na uh, bicameral committee report na ito ay budget for twenty twenty-five. So antayin natin kung anong resulta, anong magiging review ng Supreme Court at anong magiging uh, resulta ng uh, anong masasabi ng Supreme Court dito. At dito naman sa pangatlong screen na to, nako po, ito na naman si Tahol ng Tahol uh, Trillanes. Wala nang ginawa kundi tahol ng tahol. Basta ang issue dito ay patungkol pa sa may may ano, yung uh, naka naka ano pa, naka-relevant pa sa mga Duterte, tatahol yan. Grabe pag-obsess ng taong ito. Alam mo kung anong sabi niya dito? Sumang-ayon siya dun sa sinabi ni uh, Hontiveros na meron do, wala daw blanko despite of mga mga pumutok na na mga sabi na meron talagang blanko doon at pinatunayan nga ni Stella Quimbo. Tapos ito siya, tahol ng tahol dahil nga sa ayaw niya talaga sa mga Duterte at gusto pang ikonekta ito sa inilabas daw itong issue na to dahil daw uh, para maligaw daw sa issue ang mga Duterte sa kanilang mga korupsyon. Ganun. Ganun ka obsessed ang taong ito. Anong, anong imbento? Imbento ba to? Eh talagang napatunayan na itong uh, bicameral, bicameral committee report na itong may blanco dito na budget ng twenty twenty-five ay may blanco talaga. Tapos sasabihin mo na gawa-gawa na lang nito ng mga Duterte para malihis ang issue at mawala sa kanila ang issue at para maputa at ma, mapunta yung issue dito sa nangyayari ngayon na uh, pumutok na sa buong Pilipinas at sa labas ng bansa. Itong blank, blank na amount na to na uh, biglang nagkaroon ng amount. Nako, sobra ka naman Trillanes tumahol. Wala ka na sa hulog. Grabe. Buti pa, ano na lang, mag, mag-retire ka na, magpahinga ka na lang kasi hindi ka manalo sa Caloocan eh. Hindi, hindi pagpalit ng mga taga-Caloocan yung kanilang mga may, kanilang mayor ngayon. Uh, isang magiting na mayor kaysa sayo. Magkanda leche-leche ang Caloocan pag uh, pinagpalit nila ang kanilang mayor ng uh, pagpalit sa katulad mo na uh, alang kwenta. Hmm, tahol ng tahol. Ako po.
So ngayon ay sisimulan natin ang pagbibigay ng uh, reaction dito sa uh, video na to na kung paano hinihimay-himay ni uh, Congressman Marcoleta itong issue ng Bicameral Committee report, kung paano, kung ano dapat ang gagawin uh, dito sa uh, both panel na to ng Congress at, at Senado.
Palagi kasing nangyayari, kapag ka yan hinimay ng House of Representatives, ito na. Hihimayin uli ngayon ng Senate, iba naman ang kanilang version.
Ah, okay.
Makikita mo doon, doon sa dalawang version, may pagkakaiba.
Totoo po,
Hindi naman lahat ibang-iba. Ngunit, may makikita ka doon, maybe siguro, by way of figure siguro, mga maybe ten to fifteen percent ang pagkakaiba.
Oo. Ah, maliit lang din naman pala, opo. Oo.
Pero, maaring yung pinag-uusapan natin, yung bilang, pero yung magnitude ng pagkakaiba ka naman malaki.
Opo. Yung laki. Ah, okay.
So, kinakailangan i-reconcile yung dalawa.
Opo. Mhm.
Paano ang pagre-reconcile? Tatawag sila ng bicameral conference.
Opo.
Ayun.
Ayan. E de, de natapos. Mm-hmm. Yung bicameral report na yon, Kuya Benny, mm-hmm. ira-ratify mm-hmm. ng both houses.
Mm-hmm.
So sa panig namin, niratify yon December eleven, twenty twenty-four.
Oho.
Nung makita ko yung kopya ko, in-email sa akin, six twenty-seven ng gabi.
Ng gabi.
Alam mo, Jen, Nelson, uh-huh.
Opo.
anong oras yung actual ratification? Tiningnan ko rin eh. So pinakuha ko yung ano, pin- pinakuha ko yung uh, video.
Oho, oho. Ah, para may compare nyo nga naman.
Ah, sabi, oh, ti- kasi yung yung kung, kung ano yung kinaupo ng speaker, merong relo dito at saka yung ano, yung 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 video, meron ding ano eh, meron ding may, may orasan eh, may timer.
Oo. Opo. Ah, may time po yun, opo. Tama po, oo. Opo.
So, tiningnan ko doon sa, sabi ko doon sa staff ko, bantayan mo hanggang dito, tingnan mo, ba, kasi hindi ko nakikita, maliit eh.
Opo.
Paano kaya natin makukuha yung time pagka yung mismong pinukpok na ng ano, ang uh, nagpukpok ng gavel si ano eh, si Rodito, ay yung kapatid, eh, ano, <clears throat> Albano.
Yung gavel, opo.
Albano.
Si Tony Pet.
Ah, opo. Tony Pet Albano, opo.
Okay. So sabi ng majority leader, uh, I move to ratify the bicameral reports, uh, Your Honor.
Aha.
Is there any objection? Oh, hindi, ano eh, viva voce pala.
Opo.
Viva voce. Viva voce. Uh, those who are in favor of uh, blah, blah, the blah, mm. say aye. Yan, di ba?
Aha.
Those who are say nay. Oh, nung, nung, nanalo yung A. Mm-hmm. The ayes have it. Pak.
Mm-hmm.
Kinuha ngayon yung, kasi ma- maliit eh. Pinak, pinakuna ko na litrato, tsaka ang sininag ngayon, alas siyete ng gabi.
Kung ano oras?
Ba?
Seven.
O, Jen,
Opo. <clears throat>
kahit na ikaw pa ang pinakamabilis na magbasa mm-hmm. at mag-analisa ng mga figures.
six forty-seven mo na nyo na-receive.
Hindi, six twenty-seven.
six twenty-seven, opo.
Six twenty-seven.
Oo.
Mahigit na dalawang daang pahina yung report na yon.
thirty-three.
So paano mo nga makayang i-check yun? Ano? Sa liit ng oras mo na yun, nasa two hundred plus pages, kaya mo bang basahin yun?
Naku po. Grabe naman yun. Yan yung sinabi ko kanina, daday sa kipot ng oras o maiksing oras, hindi kayang i-review ng isa sa mga ano na yun, sa isa sa membro ng mga committee o isa sa uh, membro ng House of Representatives sa mga oras na yun, di ba? Napaka kipot ng oras. Grabe. So, pakinggan natin to.
thirty-three minutes.
Okay. Ngayon, ang napansin ko dun sa huli, wala naman akong pagkakataong mag-object.
Opo.
Wala ako dun eh. Mm-hmm. Ang dapat na nag-object yung nandun at nakita na nila yun.
Mm.
Kasi nakita ko dun, merong labintatlong pahina. Doon mismo sa aspeto ng special provision. Dito nagkakaroon ng problema talaga eh. Pagka sisingitin na nila, sisingitan na nila yung special provision.
Yun.
Labintatlong pahina yon, Kuya Benny. Tingnan mo lahat.
Opo.
Pagsama-samahin mo yung blanco doon sa labintatlong pahina, twenty-eight blanks.
So, may, so sa out of thirteen pages na yun pala, sa out of two hundred na yun, two hundred plus, ay meron palang twenty-eight, ano, twenty-eight blanks doon na numbers. So, parang imposible na, ano, ano, parang imposible na naisingit lang yun o unintentional yung pagkakaroon ng blank, di ba? Kung isa, medyo makonsider pa. Pero kung ganun karami, di ba? twenty-eight blanks, di ba?
O, ngayon, ang tanong natin, bakit na-ratify may blanco?
Ah, okay. Oo.
Yun.
Ba't walang nag-object?
Oho.
At saka yung kopya ko, kasi pinadala sa akin by email, may pirma. Bibilangin ko per, per page, nagbabari eh. Merong thirteen, merong labintatlong tao ang pumirma, meron namang labing isa, merong labindalawa. Naglalaro lang doon.
Opo.
eleven, twelve, thirteen, eleven, twelve, thirteen, twelve, eleven, basta ganun. Sa makatwid, higit sa sampu ang pumirma.
Ilan po bang representante ng bawat uh, uh, House at uh, Senado?
Ang alam ko, labindalawa sa Senado, labindalawa kaya, ma maring higit pa. Siguro fifteen, kung minimum of twelve, uh, maximum fifteen.
Dapat dito sa binanggit ni Congressman Marcoleta dito nasa, nasa sampung katao na nasa both panel ng Congress at Senado itong involved dito sa nag, ano, nag-ratified o pumirma ng uh, despite of merong blank, ay dapat ito sila yung mga taong mananagot dahil sabi nga ni former President Duterte, ito ay unconstitutional. Dapat to sila mananagot. Sino nga ba itong mga taong to? Hanggang ngayon ay questionable pa rin kung sino.
Uh-huh.
Ngayon, ang kukunin lang naman eh, yung, ano, eh, yung majority eh.
Mm. Yan po yung tinatawag, para ho sa kaalaman ng ating manonood, yan po yung tinatawag na BICAM, na meron pong uh, representative galing sa Congress at meron ding galing sa Senate, at sila po yung magbubuo niyang BICAM
Mm.
Oo.
report na yan.
Yun.
So ang blanco ko, maliwanag ha, mula po doon sa BICAM report.
Nga sa BICAM report ang mga blanco.
Ayon. Okay, opo.
Kasi medyo mapanganib yun eh.
Alam ko na meron namang omnibus motion na kapag ka ang layunin ay iwasto lamang yung typographical or
Mm.
Aha.
grammatical errors, pwede naman eh.
Aha.
Mm.
Pwede, pwede. Aha.
Hmm.
So halimbawa,
Okay, itong binabanggit ni Congressman Marcoleta patungkol dito sa omnibus ay ito yung ano, ito yung uh, napaloob dito yung uh, pagsaayos ng uh, uh, yung omnibus ay napagkasunduan nito ng both panel ng Congress at Senado na meron silang ayusin dito. Ito yung tatlo lamang, yung spelling, yung grammar, at saka yung typographical uh, typographical. At dito ipapaliwanag ni Congressman Marcoleta kung ano itong typographical na ang halimbawa nito ay yung ito, papanoorin natin.
makikita mo naman ang, ang subject is plural.
Mm.
Opo.
So yung, yung verb mo dapat plural.
Mm.
Di ba? Subject-predicate relations lang ang pinag-uusapan. Tama naman yun eh.
Mhm.
Alangan namang twelve millions. Oh, meron, is ka mo. Eh.
Mhm.
Halimbawa, pagka subject mo plural, yung corresponding verb mo, magmamatch doon.
Opo.
Hmm.
Pwede yun, grammatical. Typographical naman.
Mhm.
Oh, one billion pesos, kaya peso lang ang nakalagay. Lagyan mo ng S.
Yun.
Yun ang
Opo.
Dagdagan ng S.
typographical.
Pwede 'yon.
Yun.
Oho.
Pero kung ang pinag-uusapan, in relation to, sabi niya ganyan, from, from letter A, sabi niya ganyan, to blah, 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 with the corresponding seven hundred ninety-five billion pesos be replaced with, sabi niya, pagkatapos merong, ano i-replace mo ngayong amount doon?
Mm. Blank.
Hindi, hindi na, hindi na matatawag yun na ano, hindi na matatawag yun na, uh, hindi na matatawag yun na napapalob sa spelling o grammar o typographical. Hindi na matatawag kasi blanco na yun eh. Ano na yun? Sagad na yun.
So from let's say eight hundred billion to, kanyang ganon,
Oh.
Opo.
Blank.
blank. Ngayon, ang magiging problema natin ngayon, kung na-ratify yon, ibig sabihin, yun ang magiging basis ng G A A.
Hmm. Yun.
Aha.
Bago siya maging isang tunay na enrolled bill, kailangan
Lagyan.
Ratified.
lagyan yon.
Mm.
Signature.
Ngayon, sino naglagay yun ang tanong?
Yun ang tanong. Na hanggang ngayon ay nagtatanong pa rin tayo kung sino talaga. Wala pang kasagutan.
Oho.
Yung naglagay na yon, meron ba siyang authority?
Aha.
Hmm.
Kasi, Kuya Benny, ang gusto kong emphasize sa ating mga mamamayan, hindi typographical yung isang mahabang ganun na, ano, na amount ang pinag-uusapan will be replaced.
Na blank.
Alam, kasi nakalagay, halimbawa, one billion nine hundred forty-two million to be replaced by blank. O ano namang... Uh, <clears throat> eh di kahit, kahit sino maglalagay ng amount doon.
Opo.
Pati mukha si Congressman Marcoleta parang nahihilo na rin eh. <laughs>
Palagay mo merong nag-utos sa kanya.
Mm.
Oh.
Yun.
Nari, yung technical staff. Oh. Ito, ang ilalagay mo dito, ito napag-usapan na namin sa ganito, ganyan, ganyan.
Ganito ilagay mo.
Opo, oo.
Ito yung ilalagay mo dyan.
Oo.
Meron na instruction.
Aha.
Opo.
Ngayon, hindi alam ng plenaryo yun. So, walang, walang, walang kaalaman yung buong plenary.
Mhm.
Aha.
Lahat ng pagbabago, plenary action.
Dapat.
Sino ngayon ang nag-fill up nun? Dalawa lang kasi ang pwedeng magpalit nun eh.
Ah.
Yung House of Representatives, sapagkat sila yung magpiprint
Mm.
Aha.
nung G A B, nung G A A.
Hmm.
Opo.
Pag na-print yun, dadalhin sa record section ng Malacanang, i-receive.
Aha.
Pagka-receive noon, mula, mula doon sa punto na yun, na na-receive na yung final version ng uh, G A B, enrolled bill ang tawag.
Aha.
Yun.
Naghihintay na ng pagpirma ng Pangulo.
Pirma ng Pangulo. Oho.
Ngayon ang tanong
Oh, di ba? Kung mapansin nyo, kung maalala nyo, nung pumutok ang issue na naman to, alam nyo kung sino unang-una rin na nag-react dito? Ay yung pinakamagaling na presidente natin, si Bongbong Marcos. Ang sabi niya, wala dong blanco. Ay, ikaw ba naman, uh, Mister President, makik- may makikita ka pa bang blanco doon? Eh, inayos na nila doon sa, ano, sa technical staff correction? Hindi mo alam yon? Wala ka talaga alam kasi wala nang blanco doon. Bago pa binigay sa yung, yung ano, yung lahat ng two hundred pages, pages na yon na niratifyan, na niratify ng both panel ng Congress at Senado, yung lahat ng blanco may sagot na yon. Pirma mo na lang inantay. Yon. Kaya wag mong sasabihin na si former President Duterte ay nagkakalat ng kasinungalingan. Hindi totoo yun. Kaya ikaw talaga, Mister President, ano, talagang uh, ewan ko sa'yo.
ko, kung hindi sa House, sa D B M.
Oho.
Di ba?
Nako, so, ganun pala nangyari. So, kaya pa, kaya pala to nagtutulakan to eh, di ba? So, kung hindi nangyari yung paglagay ng amount dun sa blank na yon sa, sa Kongreso, eh malamang doon sa D B M. At kung di naman sa D B M, ay doon naman sa Congress. So, sino ngayon doon sa dalawa? Nako po.
Okay.
Pagkatapos pinilapan ng D B M nga, binalik sa ano, pinrint ngayon sapagkat pinilapan ng D B M.
Mm.
Oh.
Yun.
Hindi ko sinasabing D B M ha, pero,
Oo,
Oo.
pero dalawa lang ang pupwedeng magpalit.
maaaring yun ang
So, yun ang possible. Hindi naman sinabi ni Congressman Marcoleta na talagang D B M, pero may possible, di ba?
Pero ang sabi nila yung Kong, eh, merong mga technical working group na sinubdivide eh, para buuin ata yung yung BICAM, oh, di ba, yung BICAM report sa pamamagitan po nung uh, uh, technical working group, parang bin, parang tatlong technical working group
Computation ng paliwanag nila Kong eh. Hindi, hindi pa nako-compute, oo.
O, palagay mo na sampung technical working group.
atang binuo. Opo.
Sampu na, o ano ngayon?
Oh.
Mhm.
So, aywan ko lang kung baka yun ang, hindi kaya doon doon nila binuo kung ano yung mga blanco na yun. Kasi pagdating daw po sa tanggapan ng Pangulo, wala na.
Pero, hindi.
Maari, maaring mangyari yon.
Oo.
Ang sinasabi ko at ang tinatanong ko, yung
Mm.
Mm.
bang technical working group may authority?
May authority.
Mm.
Mm.
Sapagkat
Tapos yung
Ayun.
plenary, plenary ang gagawa.
proseso. Kasi merong kanya-kanyang <clears throat> ano, responsibilidad yan.
Oo.
Oo.
Di ba? Ngayon, kapag hindi dinaan sa plenary yan, is deemed illegal.
Okay.
Oo. Halimbawa, yung mga
Dahil yun yung sinasaad ng batas eh.
Oo.
yung mga blanco ngayon, merong, merong corresponding na nakalagay na motion.
Amount, oh.
Opo, opo.
Your Honor, sabi niya ganyan, dahil po yung uh, pahina ganito hanggang sa pahinang ganyan, may mga twenty-eight na blanco, ito po yung katapat na ilalagay. I move that this particular sheet of paper be approved by the plenary.
Yun. Ganun dapat.
Ah,
Ayun! So,
Yun.
because eh,
imomotion pala yun, Kong.
Mm.
plenary nga ang
Eh, prop.
So, sa
Oo.
magbibigay siya ng authority eh.
madaling salita, may maaaring iisang tao lang ang nagdesisyon yan.
Pwede.
Merong ganyang...
Oh.
Uh,
Isang tao o dalawang tao.
Isang, isang
oo.
Hindi ba palagi ko sinasabi sa inyo, kaya...
grupo, isang... Opo. Eh, pero ano ba dapat na nangyayari sa BICAM, Kong?
O hindi sana pinag-uusapan namin. Kamukha yung halimbawa may blanco yun.
Isa-isahin yun dapat yung ano.
Hindi ba ganun dapat? Tapos
Oo.
Dapat, dapat.
pipirma kami?
Eh, ilalagay na lang natin sa usaping literal.
Opo.
Hihimayin nila isa-isa yan.
Mm.
Di ba?
Ganun dapat.
Ah.
Yun ang, yun ang dapat.
Halimbawa, eh, ito yung napag-usapan.
Oo.
May, may iba blanco po muna natin, ganito, ganyan. Kasi po ito, ito, di...
Opo.
Oo nga, no, pwede ano. Pero kako, teka muna, ganyan, paano itong gano'n? At least pinag-usapan nyo.
Yes.
Yun.
Oho.
Kapag ka, halimbawa, okay na lahat, pipirma lahat na may blanco, pero merong isang uh, papel doon na ipapasa sa plenary bago magtapos.
Mm.
Oho.
Kinakailangan ma-approve ng plenary na ito yung pinag-usapan ng dalawa sa yung blanco na yung kinakailangan pilapan.
Ang plenary. Lagyan.
Ganun
Sa mga
Yun.
pala.
tweet, merong accompanying sheet na yun ang itatakip mo doon sa mga blankong nandun.
Opo.
Eh, wala naman ganun eh.
Mm.
Yun naman
Oho.
So, sa madaling
pala eh, wala eh.
Oo.
salita, nagsilbing bulag pa at bingi yung nasa BICAM sa nangyaring yon.
Ay, hanggang gusto kong tanungin doon,
Oo, yun na nga ang nangyari. Nagsilbing bulag o bingi. Tingnan mo yung pahayag ni uh, Senator Hontiveros. Wala daw siyang nakitang blanko. Maging si Chiz Escudero na Senate President at si co-chair na Senator Grace Poe. No, sabi niya, wala rin siyang nakita. Ganon. Pero, binulaga sila ni Stella Quimbo. Ang sabi ni Stella Quimbo ay mm, meron talaga. Pero inayos. Inayos sa ano, sa technical staff. Ganon.
Itong nakapirma, bakit kayo nakapirma? Mm-mm. Alam niyo blanko yun.
Oho.
Wala ba kayong pinag-usapan na ah, kung ano man ang ilalagay nyo dyan, ipa-approve nyo muna sa komite, ha?
Tsaka ang bigat ho.
Bago ninyo, bago nyo isubmit yung enrolled bill.
Ang bigat ng binitiwang salita ni Super Ate.
Oho.
Kaya niya hindi pinirmahan dahil blanko.
Na! <laughs> Naku po! Naku po, Senator Imee. Dapat dito nag-object ka para at least may saayos yung problema na yan. Dapat noon pa nag-object ka na dyan.
Oh.
May bang ah kaya pala kaya pala merong ilang senador kong na talagang sinabing wala silang pirma, no, pinakita sa ano na talagang blanco din yung pirma nila, Kong.
Oo. Mm. Mm. Oo.
Oho.
Alam mo pala, nakita mo pala, ba't hindi ka nag-object?
Supalpal ka ngayon kay Congressman Marcoleta, Senator Imee. Alam mo pala eh, nakita mo pala eh, nakita ng dalawang mata mo, ba't di ka nag-object?
Mm.
Yun ang sinasabi ko, objectan mo.
Oho.
Kasi pag nag-object ka, hindi mararatify yan.
Yun. Pag meron pala isang membro doon ng both panel ng Congress at Senado, pag meron nag-object doon, hindi maituloy yun. Pag meron nag-object, kasi hindi mararatify yun.
Yun na nga, oo.
Yun, oo.
Ba't di ka nag-object?
Mm.
Eh, pa, pa, saan ho siya mag-object?
Ako kung nandun ako, mag-object ako eh.
Eh, in the first place, hindi na nga ho nag-uusap. Kumakain na lang kanyo.
Hindi, kahit na.
Oho.
Mm.
Kahit hindi tayo nag-uusap, alang-alang sa, alang-alang sa kapakanan ng bansa.
Ah.
Mag-object ako. Hindi ko naman siya kailangan kausapin bago ako mag-object eh.
Oo. Oho.
Okay, so napanood natin mga minamahal kong mga kababayan, itong paghihimay-himay ni Congressman Marcoleta kung ano dapat ang ginawa ng both panel ng Kongreso at uh, Senado dito sa Bicameral Committee Report na to at papaano at uh, yung mga kanilang mga sablay na ginawa. So, bago natin ito bibitawan mga aking mga minamahal na kababayan, ay please naman kung bago kayo sa akin sa channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit na rin ang all notification bell para maging updated kayo sa mga video ang aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.